Base sa aking obserbasyon, ang, ba- ang Pogo Company ay nagdulot ng mga paglabag kung saan una nating napanood noon ang raid na naganap sa Pasay City kung saan illegal di umano ang operasyon at ito nasundan muli noong Marso kung saan raid na isinagawa sa Bamban, Tarlac. Dito nagugat kung bakit nagkaroon ng pangdinig kay uh, Bamban, Tarlac Mayor Alice Guo. Kamakailan ay pinag pinabuksan na nga ang mga vaults sa loob ng Sonyan Technology at dito nakita ang ilang dokumento tulad ng sasakyan at bill ng kuryente na nakapangalan kay Mayor Alice Guo. Base na rin sa kanyang paliwanag, ibinenta niya di umano ang shares ng kanyang lupa bago pa ito naging mayor noong twenty twenty-two at wala daw siyang kinalaman sa operasyon ng Pogo Company. Minsan na daw niyang naibenta ang sasakyan sa isang empleyado ng Pogo. Ang pahayag nito sa pandinig na pinangunahan ni Senator Risa Hontiveros. Ang kanyang ama ay isang negosyante at mayroon ng kaya sa buhay ang kanilang pamilya noon pa man. At dahil na rin sa kanyang pagsisikap kaya ito nakapundar ng sa kanyang sarili. Kinwestiyon din ng mga senador ang kanaturang alkalde kung bakit wala itong record ng kapanganakan sa ospital, maging ang live birth certificate ay pinarehistro ito noong labing pitong taong gulang pa lamang siya. Base na rin sa mga pagtatanong kay uh, Mayor Guo kung ang kanyang mga incorporator ay um, kung ito ba ay mga Chinese at uh, inamin ito na ito nga ay mga Chinese. At uh, maging siya ay tinanong kung marunong siyang magsalita ng uh, Mandarin at ang sabi niya ay konti lang daw, ngunit sa kalaunan ay uh, inamin niya na isa siyang uh, fluent na magsalita ng uh, Mandarin. Natutunan daw niya ang salitang to sa kanyang ama at uh, sa sarili niya, niya ring uh, pag-aaral. Base sa isang interview na ginawa kay Senator Risa Hontiveros, may mga katanungan ito kung ang isang katulad ba ni Mayor Alice Guo na tila kahina-hinala ang pagkatao ay isang asset na pinapasok ng China sa ating bansa para mag-establish ng mabigat na impluwensya sa loob ng politika. Ayon pa kay Hontiveros, may mga ganito ng kaso ang nangyayari sa ibang bansa na kung atin ngang titingnan ay mas, maaari din itong mangyari mismo dito sa loob ng ating bansa. Samantala, may apat na Chinese na nahuli sa Thailand na kung saan ay uh, gumagamit ito ng uh, Philippine passport. Uh, nagtaka dito ang isang Pilipinong worker doon dahil uh, siya ang nagsagawa uh, ng uh, pagsiserox ng kanilang mga passport at nung kanya daw itong uh, kausapin sa Tagalog ay hindi sumasagot. Kung ating titingnan ang uh, mga pangyayaring ito ngayon na ating uh, ibinahagi dito sa video na ito, uh, ma-observe natin na tila masyado nang uh, inaabuso ng mga ibang uh, nationality ang ating uh, bansa at uh, siguro dahil dala ito ng sobra nating kaluwagan. Siguro panahon na para magkaroon din tayo ng awareness sa mga ganitong uh, nangyayari sa ating bansa at higpitan ang mga Dapat uh, yung pag-i-issue ng mga passport na ito.
Mas importante sa amin are the documents, financial documents na magiging basis ng ating forensic accounting. Usually, mga nandyan na lang yung mga pangpasahod nila, mga operating expenses and all. Pero what we need are evidence that would lead us to their digital currency, crypto wallet, kasi yun ang uh, lifeblood ng mga POGOs eh. Now, as far as uh, the operating units are concerned, ang mga nakita lamang po namin dito ay ilang mga dokumento nagpapangalan doon sa kasalukuyang alkalde. Now, if that would constitute enough evidence to file criminal or civil charges against her, it's up to the uh, Department of Justice. In fairness din sa PAGCOR, alam niyo po, magagaling itong mga POGO scammers nito. Bakit po? Pag darating yung PAGCOR, ang ipapakita nila are all legit. Ready na eh. One or two click of the keyboard, napapalitan nila agad yung di kasama kasi doon sa mandato ng PAGCOR na tut, uh, kalkalin kung ano man ang nangyayari doon.
She lied. There were several questions where she lied. Yung pinaka-stark and shocking example ay yung dininay niya na may connection siya sa Hongsheng. Eh nandun na nga sa mga dokumento ng municipal government na siya ngayon ang pinuno. Kung nagsinungaling siya sa isang napaka-obvious na bagay, wow!
Ang alam ko po sa tatay ko po ay half Chinese, half Filipino po. Opo.
Bakit po na-delay yung pag-register ng birth nyo?
Ah, Your Honor, i-check ko po. Tapos, ah, ano, balikan ko po kayo.
Bakit at seventeen pa lamang ni-register yung birth ninyo? At saan pala po kayo ipinanganak? Sa ospital ba? Sa bahay ba? Sa lying-in clinic ba?
Your Honor, ang sinabi po sa akin sa bahay po.
Sa bahay. Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Hindi ko na po.
Mapatunayan pa yung mga iniimbestiga ngayon ng iba't ibang intel agencies ng ating gobyerno, yung anggulong uh, may surveillance at mayroong hacking activities dyan sa Pogo Hub sa Bamban. Maitatanong, yan ba ay isang matagal nang ipinlano at inilatag na plano gamit ang di umanong kunwaring Filipino identity ni Mayor Alice para makag- magkaroon ng isang foothold pati sa ating political at lumalabas national security sector?
Tinulungan din po ako ng mga kaibigan, tinulungan din po ako ng previous administration din po.
Matagal na po ba kayong may kaya mula sa panahon ng ama ninyo?
Ah, opo.
Or self-made po kayo, ma'am?
Ah, may konting kaya po yung magulang po at nagsikap din po ako, Your Honor. Meron po sila mga restaurants po sa loob na po ng Clark. Um, binibentahan ko po sila na, supposedly binibentahan ko po sila ng karne po, baboy po. Doon po kami nag-umpisa na magkakilala po.
Okay. And then itong mga tinitignan ko itong mga incorporators, um, Three out of the five are Chinese.
Opo.
Ah, marunong ba sila mag-Tagalog?
Ah, konti po.
Marunong ka mag-Chinese?
Ah, konti din po.
May impormasyon na fluent daw kayo sa Mandarin. Hindi lang konting ah, marunong.
Ah,
Tama po ba?
ah, marunong po ako sa Mandarin po, Your Honor.
Saan po kayo natuto?
Ah, natuto ko po sa tatay ko po.
Sa tatay nyo.
Opo, at saka sa mga nakakausap po, tsaka self-study na rin po.
Si Mayor Alice ba at ang mga tulad niyang may mga mahiwagang nakaraan ay mga asset na pinapasok ng China sa ating gobyerno para magkaroon sila ng mabigat na impluensya sa politika sa Pilipinas? Marami ng ibang kasong ganyan sa ibang bansa.
Samantala, kahapon tinalakay rin ng komite ang apat na Chinese nationals na inaresto sa Thailand dahil gumamit ng Philippine passport.
Nagkataon lang po kasi na na-xerox nung hotel uh, staff yung kanilang passports. At uh, yun nga, nagtaka daw yung Filipino na nandun. So kinausap niya ng Filipino, which is uh, hindi naman makasagot ng Filipino.
Nang inspeksyonin ang kwarto nila, nakakuha pa ng peking birth certificates at postal I D na may Pilipinong pangalan.